Si Marga ay isang estudyanteng naghahanap ng part-time job para matustusan ang kanyang pag-aaral. Sa wakas, natanggap siya bilang crew sa isang sikat na fast food restaurant sa kanilang bayan. Masaya siya noong una. Madaling trabaho, libreng pagkain, at mababait ang mga kasama niya. Pero nang magsimula siyang mag-overtime sa gabi, napansin niyang may kakaibang nangyayari sa loob ng kusina.
Basta huwag kang magpapaiwan mag-isa rito pagkatapos ng alas 12.
Babala ng isang senior crew sa kanya.
Bakit po?
Tanong niya. Ngunit hindi na sumagot ang matandang empleyado. Dumating ang isang gabi na nag-OT si Marga. Nasa loob siya ng kusina, naglilinis, nang biglang tumigil ang orasan sa dingding, 11:59 p.m., at hindi na gumalaw. Nagdilim ang mga ilaw saglit, at sa pagitan ng pagkurap-kurap ng bombilya, nakita niya ang isang anino sa loob ng freezer. Takot siyang lumapit, pero nang marinig niya ang mahina at garalgal na boses na bumubulong ng "Tulungan mo ako." Hindi niya napigilan ang sarili. Binuksan niya ang freezer at halos mapasigaw siya sa nakita. Isang lalaking crew na nakayuko, nanginginig at mukhang nagyeyelo.
Tulungan mo ako, hindi ako makalabas.
Muling bulong nito. Biglang bumukas ang pinto ng kusina at pumasok ang manager nila. Nagulat ito nang makita siyang nakatitig sa loob ng freezer.
Anong ginagawa mo dyan?
Tanong nito.
May tao sa loob. Kailangan natin siyang ilabas.
Sigaw ni Marga. Ngunit nang tumingin siyang muli, wala na ang lalaking nagyeyelo. Tanging mga kahon ng frozen patties ang naroon. Dinala siya ng manager sa opisina at tinanong kung may narinig siya tungkol sa isang lumang kwento sa restaurant na iyon. Doon niya nalaman ang isang nakakapangilabot na sikreto. Taon na ang nakalipas, isang bagong crew ang aksidenteng na-lock sa loob ng freezer isang gabi. Hindi siya agad natagpuan. At nang buksan nila ang freezer kinabukasan, huli na ang lahat. Simula noon, gabi-gabi sa parehong oras, may nagpapakita sa loob ng freezer, humihingi ng tulong. Kinabukasan, nag-resign agad si Marga. Ayaw na niyang manatili sa isang fast food na may lihim na hindi dapat kinakain at hindi dapat binabalikan.